Ang kwento natin ngayong araw ay nangyari noong 2003 na gumulat hindi lamang sa UK kundi pati na rin sa Pakistan. Si Shafilea Ahmed ay ipinanganak noong July 14, 1986. Siya ay isang British-Pakistani. Ang kanyang ama ay si Iftikhar Ahmed o Samuel ay orihinal na nagmula sa Gujarat District ng Pakistan. Sa edad na 20 ay lumipat si Samuel sa UK para magtrabaho. Habang naninirahan at nagtatrabaho sa UK ay nakilala ni Samuel ang isang banyagang babae. Sila ay nagpakasal at nagkaroon ng anak. Noong umuwi siya sa Pakistan para ipaalam sa kanyang pamilya ang tungkol sa pagkakaroon niya ng asawa ay hindi yun matanggap ng kanyang pamilya. Kaya iprinesure nila si Samuel na magpakasal sa isang babaeng Pakistani. Sa kabila ng kanyang pagtutol sa kagustuhan ng mga magulang ay walang nagawa si Samuel kundi ang sumunod na lamang. Pinakasalan niya si Farzana Ahmed na isang Pakistani. Pagkatapos niyang makasal kay Farzana ay bumalik sa UK si Samuel. Ipinagtapat niya sa kanyang unang asawa ang pagpapakasal niya kay Farzana, kaya agad itong nagdesisyon na makipag-divorce sa kanya. Kasunod ng divorce ay pinapunta ni Samuel si Farzana sa UK para doon na manirahan kasama niya. Sila ay tumira sa Bradford, West Yorkshire. Doon na ipinanganak si Shafilea noong July 14, 1986. Ilang taon lamang ang lumipas ay lumipat ang pamilya ni Ahmed sa Warrington. Doon ay nag-aral si Shafilea. Makalipas ang ilang taon ay nadagdagan ulit ng dalawa pang mga anak nina Samuel at Farzana. Lumaki na ang kanilang pamilya. Sa tuwing holiday ay dinadala ni Samuel ang buo niyang pamilya sa Pakistan para magbakasyon. Dumating ang 2003 at si Shafilea ay 17 years old na at nag-aaral ng law. Bata pa lang si Shafilea ay pangarap na talaga niya ang maging isang abogado. February 18, 2003 ay nagbakasyon ulit ang buong pamilya sa Pakistan. Habang nasa bakasyon ay dumadalo din sila sa mga wedding ceremony. Ngunit makalipas lamang matapos nilang dumalo sa kasal ay may nangyari kay Shafilea. Aksidente siyang nakainom ng phenol floor cleaner. At dahil may halong iba't ibang kemikal ang cleaner kaya nagdulot yon ng pagkasugat sa lalamunan ni Shafilea. Ngunit ang katotohanan ay sinadya ni Shafilea na inumin ang cleaner dahil na-pressure ito sa kagustuhan ng kanyang mga magulang sa arranged marriage sa isang lalaking Pakistani. Dahil sa nangyari ay dumanas si Shafilea ng matinding sakit sa lalamunan at na-admit ito sa hospital sa Pakistan. At dahil tapos na ang holiday kaya kinakailangan na nina Samuel at Farzana na bumalik sa UK dala ang dalawa pang mga anak.
Naiwan naman si Shafilea sa Pakistan para magpagaling. Noong May 27, 2003 ay bumalik na din si Shafilea sa UK. Mula sa airport ay agad na idiniretso si Shafilea sa hospital sakay ng ambulance. Matapos ang ilang buwan ng gamutan ay tuluyan ng gumaling ang lalamunan ni Shafilea. Bumalik siya sa pag-aaral at nagtrabaho ng part-time. Ngunit noong September 18, 2003 ay napansin ng isang teacher ni Shafilea na hindi na ito pumapasok ng ilang linggo. Sinubukan niyang tawagan si Shafilea ngunit hindi niya rin ito makontak. Noong nakausap na ng teacher sina Samuel at Farzana ay sinabi nila na hindi rin nauwi sa kanilang bahay si Shafilea ng ilang linggo na. Ang kanilang anak ay ilang linggo nang nawawala, ngunit hindi pa sila nag-file ng missing person report. Kaya nagtaka ang teacher ni Shafilea dahil parang may kakaibang nangyayari. Agad silang tumawag sa mga pulis para i-report ang pagkawala ni Shafilea. Kasunod noon ay dumating ang mga pulis sa bahay nila Samuel para sa investigasyon. Nag-umpisa ang mga pulis sa pagtatanong kina Samuel at Farzana. Ayon sa kanila ay huli nilang nakita sa kanilang bahay si Shafilea noong September 11 at simula noon ay hindi na nila ito nakita. Kaya tinanong ulit sila ng mga pulis kung bakit hindi sila kaagad nag-report. Paliwanag nila na hindi lang yun ang unang pagkakataon na hindi nauwi ang anak nila ng ilang araw. Nangyari na daw yun ng ilang beses. Noong chinek nila ang record ay nakita ng mga pulis na totoo nga ang kanilang sinasabi. Una itong nangyari noong 12 years old pa lamang si Shafilea. Siya ay nawala kasama ng kanyang nakababatang kapatid noong March 10, 1998. Dahil doon ay nag-file ng missing report sina Samuel at Farzana. Ngunit gabi ng kaparehong araw ay umuwi naman si Shafilea kasama ng kanyang kapatid. Ayon sa record ay pangalawang naglayas si Shafilea sa kanilang bahay noong November 25, 2002 na inireport din nila Samuel sa mga pulis. Natagpuan siya sa isang park na nakaupo. Ayon sa police record, ang tatlong pagkakataon na nawala siya ay noong February 3, 2003. Dalawang araw din siyang hindi nauwi. Noong February 5 naman, 2003 ay nagpunta si Shafilea sa safe house para sa mga naulila at nag-file siya ng report laban sa kanyang mga magulang para sa domestic violence at mental abuse. Matapos niyang makapag-file ng report ay kinausap siya ng mga pulis at ang kanyang mga magulang. Pinag-ayos sila at bumalik din siya sa kanilang bahay. Pagkatapos noon, noong February 18, 2003, pumunta sa Pakistan ang buong pamilya Ahmed at pagkabalik nila sa UK ay muling nawala si Shafilea. Dahil sa kanyang mga dating history ng paglalayas ay umaasa ang mga pulis na babalik din ulit si Shafilea sa kanilang bahay. Sinubukan din nilang hanapin si Shafilea sa mga lugar kung saan ay madalas niyang pinupuntahan. Ngunit walang makitang bakas ni Shafilea ang mga pulis sa kahit saang lugar.
Dahil na din sa history ni Shafilea ay tinamad na din ang mga pulis na maghanap pa sa kanya. Kaya umabot na sa local media ang ginawang katamaran ng mga pulis. Dahil kumalat na ang isyu kaya napilitan silang ulit tutukan ang investigasyon. Sa kanilang bahay ay nakita ng mga pulis ang ilan sa mga tula na isinulat ni Shafilea. Sa kanyang tula ay nakasaad na hindi siya masaya sa kanilang bahay. Gusto ng kanyang mga magulang na sundin ni Shafilea ang tradisyonal na buhay ng mga babaeng Pakistani. Mas gusto ni Shafilea ang Western culture. Inilalabas ni Shafilea ang sama ng kanyang loob sa pamamagitan ng pagsulat ng mga tula. Naisapubliko ang mga tulang yon ni Shafilea, kaya ang publiko ay mas lalong hinikayat ang mga pulis na hanapin siya. Isang araw ay may ipinakita silang CCTV footage kina Samuel at Farzana para ikumpirma kung si Shafilea ba ang babaeng nakita. Agad nilang kinumpirma na si Shafilea nga ang babaeng nakita sa CCTV. Napanatag ang mga pulis nung nalaman na buhay si Shafilea. Ngunit nag-iba ang takbo ng kaso nung ipinakita ng mga pulis ang CCTV footage sa mga teacher ni Shafilea. Sinabi nila na hindi yon si Shafilea. Kahit ang ibang mga nakakakilala kay Shafilea ay sinabi na hindi siya ang nakita sa CCTV. Kaya naging malaking katanungan yon para sa mga pulis. Bakit sinabi ng kanyang mga magulang na siya ang babae na nakita sa CCTV? At para masagot ang mga katanungan na yon ay pasikreto silang nag-install ng audio recording devices sa bahay nila Samuel. Ang mga pulis ay nakikinig sa lahat ng mga nangyayari sa loob ng kanilang bahay. Isang beses ay narinig nila na nagsabi si Samuel na sa UK pag ikaw ay pumatay ng 40 katao at walang ebidensya laban sa'yo, ang batas dito ay walang magagawa. Narinig din nila na isang araw ay sinabi ni Samuel na kung ang mga pulis ay kukuha ng DNA samples mula sa loob ng sasakyan, ano ang mangyayari? Kasunod noon ay may iba pa silang mga narinig mula sa bahay, kaya doon na sila naghinala na baka may kinalaman si Samuel sa pagkawala ni Shafilea. Ginamit ng mga pulis ang mga audio recording bilang ebidensya laban kay Samuel. December 18, 2003, inaresto si Samuel at Farzana at lima pang miyembro ng pamilya sa hinalang pagpatay at pagtago sa katawan ni Shafilea. Pagkahuli sa kanila ay umaasa ang mga pulis na sa mga oras na yon ay makahanap sila ng solidong ebidensya laban sa kanila. Ngunit wala silang nahanap na ebidensya laban sa mga naaresto at kalaunan ay pinakawalan din sila ng mga pulis. Dumating na ang 2004 at wala pa ring nahanap na ebidensya sa kaso ni Shafilea. Kaya mas dinoble ng mga pulis ang kanilang pagsisikap na mahanap ang babae. Samantala may naganap na pagbaha sa kilalang Kent River. Ang tubig ay nagmula sa Sedgwick area ng UK. Noong humupa na ang tubig ay natagpuan ang katawan ng isang babae sa tabi ng ilog. Ang katawan ay nakita sa lugar na may layong 70 miles mula sa bahay nila Shafilea. Ngunit nagdududa pa din ang mga pulis na ang katawan na yon ay kay Shafilea.
Para makumpirma ay kinakailangan nilang kumuha ng DNA samples mula sa patay na katawan ng babae at imatch yon sa DNA ni Samuel at Farzana. At hindi nga nagkamali ang mga pulis dahil nagmatch ang DNA sa mag-asawa. Ibig sabihin si Shafilea nga ang kanilang natagpuan. Kaya ang tanong, sinong pumatay at bakit pinatay si Shafilea? Muling dinala sa police custody ang mag-asawa at sa pangalawang pagkakataon ay pinalaya ulit sila dahil sa walang sapat na ebidensya laban sa kanila. Dahil sa malabong kaso ay unti-unti na ring nabaon sa limot ang kaso ni Shafilea. Ang naiwang pamilya niya ay nag-move on sa nangyari at ipinagpatuloy ang kanilang buhay. Hanggang sa dumating ang August 25, 2010, pinasok ng magnanakaw ang bahay ng mga Ahmed. At dahil kilala na sila ng mga pulis, kaya may panibagong isyu na naman silang kakaharapin. Nagsagawa ang mga pulis ng investigasyon sa kanilang bahay para na rin mahuli ang magnanakaw. Matapos ang ilang araw ng pagtatrabaho ng mga pulis sa bagong kaso, ay may inihayag sila na gumulat sa lahat. Katunayan ay inaresto ng mga pulis ang anak ni Samuel na si Alicia Ahmed sa kasong pagnanakaw sa sarili nilang bahay. Si Alicia ang nakababatang kapatid ni Shafilea. Ayon kay Alicia, kaya niya nagawa yun ay dahil sa hindi siya nabibigyan ng sapat na pera na kailangan niya. Kaya niya plinano na nakawin ang pera ng kanyang ama. Kinuha na din yon ang pagkakataon ng mga pulis para tanungin si Alicia tungkol kay Shafilea. Muli nilang binuksan ang kaso ni Shafilea. Sa initial na pag-uusap ay alam ng mga pulis na may alam si Alicia sa pagkawala ng kanyang kapatid. Sinubukan ng mga pulis na makakuha ng impormasyon kay Alicia, ngunit nabigo sila dahil hindi ito nagsasalita. Kaya sinabi ng mga pulis kay Alicia na nagnakaw siya sa kanilang bahay at maaari siyang makulong ng mahabang panahon. Ngunit kung maibibigay siya na impormasyon tungkol kay Shafilea ay maaaring mabawasan ang kanyang sentensya. Dahil sa sinabing yon ng mga pulis kaya napilitan si Alicia na isiwalat ang katotohanan. Sinabi niya na binugbog ng kanilang mga magulang si Shafilea sa harap nilang magkakapatid. Pagkatapos ay nilagyan ni Samuel ng plastik ang ulo ni Shafilea na naging rason ng kanyang pagka-suffocate kaya ito binawian ng buhay. Kasunod noon ay isinakay niya ang wala ng buhay na si Shafilea sa kanyang sasakyan at itinapon sa gubat. Ngunit dahil sa baha, kaya inanod ang katawan sa tabi ng ilog. Ayon kay Alicia, hindi nagustuhan nila Samuel at Farzana ang modernong pamumuhay ni Shafilea at nalaman din nila na na-inlove si Shafilea sa isang lalaki. Doon na nila ipinilit si Shafilea na ipakasal sa napili nilang lalaki sa Pakistan. Hindi nga lang natuloy ang kasal dahil sa uminom si Shafilea ng cleaner. Pagkabalik niya sa UK ay nag-arrange pa din sina Samuel at Farzana ng kasal para kay Shafilea at sa napili nilang lalaki. Ngunit umayaw ulit si Shafilea na magpakasal at nagalit na si Samuel.
Doon na nila sinaktan si Shafilea at saka namatay. Matapos ng mga pagsiwalat ni Alicia ay naging government witness siya sa kaso ni Shafilea. Bilang kapalit ay mababang sentensya lamang ay binigay sa kanya sa kasong pagnanakaw. Base sa statement ni Alicia, noong September 2, 2010 ay inaresto si Farzana at Samuel. Pareho silang nanatili sa kulungan ng ilang buwan matapos nilang maaresto. Ngunit noong September 15, 2011 ay nag-grant sila ng bail ng Manchester Crown Court. Sa karagdagang investigasyon ay kumuha ang mga pulis ng ilang mahahalagang ebidensya. At batay sa ebidensyang yon, nagsimula ang paglilitis sa kasong ito sa Chester Crown Court noong May 21, 2012. Sa una ay itinanggi pa ng mag-asawa ang kanilang involvement sa pagkamatay ng kanilang anak. Ngunit kalaunan noong July 9, 2012 ay inamin ni Farzana na ang pumatay sa kanilang anak ay ang mismong asawa niya na si Samuel. Sa kanyang statement ay sinabi ni Farzana na sinubukan niya pigilan si Samuel. Ngunit nagalit umano si Samuel at sinaktan pa sila at pinagbantaan na kung sino man sa kanilang pamilya ang magsusumbong sa kanyang ginawa ay mangyayari din sa kanila ang ginawa niya kay Shafilea. Lumabas na dalawang witnesses ang nagtestify laban kay Samuel, yun ay si Alicia at Farzana. Matapos ang mahabang paglilitis, noong August 2012, si Samuel at Farzana ay napatunayang guilty sa pagpatay at pagtapon ng katawan ng sarili nilang anak. Sila ay sinentensya ng 25 years na pagkakakulong kada isa. Napatunayan din sa korte na ang nangyari ay isang honor killing. Kasunod ng verdict, kada taon pag dumating ang July 14 na kung saan ay petsa ng kaarawan ni Shafilea, ay ginawa na din yung National Day sa pag-alala para sa mga biktima ng honor killings at sa alaala ni Shafilea. Shout out kina Berlin M at Rosemary Biagtan. Maraming salamat! Huwag mag-atubiling ibahagi inyong mga saloobin at komento. And please huwag kalimutang mag-like and subscribe sa aking channel kung hindi mo pa nagagawa. Magkita-kita tayo ulit sa aking susunod na video. Maraming salamat!